Gio, nag-background check man lang ba sila?
Alam mo, Luchi, yun yung problema. Parang hindi na nga sila nakapag-background check dahil gahol na sila sa oras at kailangan na nilang mag-hire ng caregiver.
Ah. Oh.
Pero yung hindi nga nila alam, yung sa resume pala na pinakita, tadtad pala ng red flag.
Oh. Oh, wow.
Maraming kasinungalingan.
Sinundan ko ang naging report ni Mon tungkol sa umano'y pambubudol kay Robert Alejandro ng dati niyang caregiver. Sa araw na ito, gusto ko sanang malaman ang panig naman ng kwento niya.
Magandang gabi po. Hello?
Tumagal ng dalawang buwan sa pagiging caregiver ng dating T V host at kilalang artist na si Robert Alejandro ang itinago natin kanina sa pangalang Noel, tatlumpu't apat na taong gulang. Mabilis daw siyang tinanggap sa bahay ni Kuya Robert dahil nangangailangan na sila noon ng karelyebong caregiver na tututok sa lagay ng kalusugan niya.
Yung caregiver na yun, binigyan kami ng diploma, ganyan, pero hindi na namin chinek. Uh, hindi ko alam kung ano pang dapat namin, dapat gawin para ma-check yung background ng mga uh, caregiver at nurse.
Nakakuha kami ng kopya ng ipinasang resume na naglalaman ng mga detalye ng pagkakakilanlan at karanasan sa trabaho ni Noel na ginamit naman niyang credentials para maging caregiver ni Kuya Robert. Dito ko sinimulan ang pag-imbestiga. Sa kwento ni Kuya Robert, nag-abot si Noel ng diploma bilang patunay ng kanyang kakayahan sa pag-alaga at aruga ng pasyenteng tulad niya. Ito rin ang naging susi niya, hindi lang para makapasok sa trabaho, kundi maging sa mismong bahay at buhay niya. Nakakuha ako ng kopya ng diploma umano ni Noel. Nakasaad dito na nagtapos siya ng kursong nursing noong taong two thousand ten. Sadya naming hindi pinangalanan ng pamantasan kung saan umano siya nagtapos. Pero inalam namin kung totoo ang pakilala ni Noel sa dating amo.
Hawak ko ngayon itong uh, kopya ng uh, diploma kuno. Nakalagay dito, graduate siya ng Bachelor of Science in Nursing. Ngayon, aalamin natin kung talagang dito nga ba siya nagtapos.
Hindi man nagpaunlak ng interview ang pamunuan, isang email ang ipinadala nila sa amin na nagsasabing peke raw ang diploma ni Noel. Budol Alert! Bago tanggapin sa trabaho ang caregiver applicant, tiyaking authentic ang kanyang mga dokumento. Maiiwasang mabudol kung makikipag-ugnayan sa Office of the Registrar ng eskwelahan. Isa pa sa mga nakalagay sa resume ni Noel ang skills o kaalaman niya sa trabaho bilang caregiver. Basic ang mga requirement na ito sa pag-alaga ng pasyente.
Pero kung babalikan ang sinabi ni Kuya Robert at ng kanyang mga naging kasama sa loob ng dalawang buwang paninilbihan,
Kailangan namin sabihin sa kanya kung ano yung kailangan gawin. Hindi kagaya ng isang caregiver, marunong na siya.
Budol alert! Para bang hindi alam o walang sapat na kakayahan sa pasyente ang caregiver na tinanggap mo. Diyan pa lang, magduda ka na. Mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, nasa mahigit apatnapung libo caregiver ang nabigyan ng certification ng TESDA o Technical Skills and Development Authority. TESDA ang nagsasanay ng mga gustong maging caregiver. Requirement din ito kahit sa mga nag-a-apply maging caregiver sa ibang bansa.
Pero yung talagang legitimate na agency na nagdi-deploy ng legitimate na caregiver, they call TESDA. Ah, ito po bang mga pangalan na to eh talagang dumaan sa inyo? Ah, are they certified caregiver? Yan, sasagot po ang TESDA. Titingnan niya sa roster. Lahat po ng pumasa in assessment ng caregiver, nandiyan dyan po lahat yung pangalan nila.
Nakapasa ba ng caregiver course sa TESDA si alias Noel? Wala raw siyang record sa TESDA. Sunod ko namang kinumpirma kung totoo ba ang work experience na nakalagay sa resume ni Noel. Tatlong buwan umano siyang naging team leader sa huli niyang employer. Pero pinabulaanan nila ito. Konti na lang, mukhang bingo na itong si alias Noel sa mga red flag. May isang detalye pa akong nakita sa resume nitong itinuturong ng gancho kay Robert Alejandro. Totoo nga kayang single siya, pero ano itong nakita namin sa Facebook? Kasama ni Noel ang umano'y partner at anak niya sa litrato. Siya rin kaya ang sinasabing si Joanne Basa na pinagpadala ng pera ng sospek base sa credit card statement ni Kuya Robert noong magkasunod na araw ng November twenty twenty-three. Isang pasabog pa ang natuklasan ng mga investigador sa kaso. Sa email na natanggap ng kampo ni Robert Alejandro, nagawang baguhin ang recovery phone ng online cash application niya. Pwedeng ang numerong ito raw ang nagamit ng sospek para ma-access ang pera niya. Sa isang transaction niya noong December three, twenty twenty-three, magkapareho at ito rin ang numero kung saan daw ipinadala ang pera. Tadtad ng red flag at ebidensya umano ang kampo ni Robert Alejandro laban sa sospek na si Noel. Kaya nagsampa na sila ng reklamo.
Kasi yung general na ano niya, na ah, modus, um, Parang maki- makikita mo eh na parang nililinis muna niya yung pera. Um, hindi niya diretso na uh, tinatransfer sa account niya. Tinatransfer niya to sa account ng mga kakilala niya, di ba? Kaibigan or mga tao na may relasyon sa kanya. So basically, parang nililinis niya yung pera para uh, mawala yung trace sa kanya.
Sinikap kong makausap si alias Noel para kunin ang panig sa kwentong ito.
Tao po. Magandang gabi po. Hindi tayo pinalad na makausap yung kaanak or mismo nga yung caregiver. Kaya ngayon subukan natin siyang tawagan. Sana sumagot nga siya dito sa atin. At kung hindi pa nga siya nagpalit ng numero niya, makuha natin yung panig niya doon nga sa reklamo ng uh, biktima sa umano'y
Hindi isolated ang ganitong kaso kaya dapat maging alerto. Nang maging viral ang post ni Kuya Robert sa social media para magbigay babala sa pambubudol umano ni Noel, may mga nagkomento na pati sila may sariling bangungot sa mga naging caregiver nila.
Ganyan din nangyari sa tita ng asawa ko.
There was someone who tried to scam us and sell us a fake.
We had the same experience.
Dati yung sa mom ko, nawalan din kami ng sangkatutak na gamit.
Same with my mom's caregiver.